Tuluyan na bang nalalamig sa'yo ang partner mo? At ikaw ay binaliwala na ba niya? Yung para bang wala na talaga siyang pagmamahal sa'yo. At sobrang lungkot mo ngayon dahil mahal na mahal mo ang partner mo at hindi mo kaya na magkahiwalay kayong dalawa. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganun, mababaliw ang taong bumaliwala sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo at one hundred percent kayong dapat naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng sili, kahit anong sili, siling labuyo o yung siling haba ay pwedeng gamitin at hiwa-hiwain mo lamang ito at pagkatapos ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. Dapat nakapatong po yung sili na hiniwa mo sa kanyang pangalan. At pwede kayo gumamit pula o green na sili, kung anong meron kayo ay pwedeng gamitin. At kung wala naman kayong makita na sili, ay pwede kayo gumamit kung meron kayong chili powder ay pwedeng gamitin ito. Lagyan mo lamang ang pangalan niya na nakasulat sa papel. At pagkatapos nito, balutin mo lamang ang sili o ang chili powder na ginamit mo. Balutin mo ito at ilagay ito sa plastic o di kaya ziploc kung meron kayo. At bago nyo po ito itago, hawakan mo muna ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target at tawagin mo lamang ang pangalan niya ng tatlong beses. Pangalan at apelyido lamang niya ang dapat mong tawagin. At pagkatapos, itago mo na itong ritual. Pwede mo ito ilagay sa damitan mo. Pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta. Pwede mo rin itong ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong mababaliw ang taong bumaliwala sa'yo. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.